Okay mga ka-team, magandang hapon sa inyo. Nandito ngayon tayo sa Team Danho ZEE Auto Repair Shop. Ayan, kung mapapansin nyo, puno tayo hanggang likod. Magbibigay lang kami ng tips about sa nangyayari ngayon. Siyempre, bagyo ngayon, tag-ulan, ano ba dapat ang gawin natin? Ano ba dapat natin gawin pagka babahain na yung sasakyan or binaha na o bago mabaha? Ayan, papaliwanag ni Chief Bry step by step kung ano ba yung dapat nyong gawin. Kung sakasakali, Chief Bry, na ano, wala nang pag-asa, talagang aabutin na siya, di ba? Kasi wala na. Kahit sa mo yung sasakyan natin, kahit sa mo idaan, baha na, eh, aabutin na tayo. Ano ba nga yung mga dapat natin gawin? Ayan. Chief Bry, paliwanag.
Good afternoon mga ka-team. So ito no, bibigyan lang namin kayo ng konting tips para sa inyong sasakyan, lalo na kasi ngayon na maulan. Kaya ito lang sa mga owner ng mga car owner, no, sa mga bahaing lugar, hangga't maaari sana dalhin nyo na sa mataas na lugar, yung alam nyo na hindi naabot ng baha.
May bagyo.
Pero kung no choice na, nandun kayo sa lugar talaga, inaabot na, hindi nyo na maibabiyahe, no? Bago pa mabasa yung mga module, tanggalin nyo na yung negative. Isama nyo na rin para positive. Yung positive, isama nyo na rin tanggalin para maiwasan natin yung short circuit, maapektuhan yung mga module natin, mga computer box, mga lahat ng mga electronic device, electronic components ng sasakyan natin para maiwasan yung malaking damage. Ngayon, siyempre, pagtapos ng baha, alam nyo na napasok yung sasakyan nyo ng tubig, huwag nyo po kagad isasakpak yung battery. Huwag nyo po kagad isalpak kasi magkakaroon po ng short circuit yan. Hanggat maaari po, tawagin nyo muna yung trusted mechanic ninyo. Linisin po muna lahat ng mga socket, pati po yung mga lahat ng connector. Linisin po natin hanggat maaari. Ayan po natin ng mga contact cleaner, tapos sa hanginan para maiwasan po natin yung pagkaka-damage ng mga electronic device sa sasakyan natin. Kasi pag may nagkaroon ng short circuit, siyempre, mahirap hanapin, magkakaroon ng mahabang trabaho at medyo malaki-laking gastos po yan. Kaya yun lang po ang maano natin, no, yung mga tips natin para sa mga merong mga sasakyan na malapit sa mga bahaing lugar.
Ayan. Lalo na yung mga ano natin, airbag module. Yan, kadalasan nasa ilalim yan eh. Yung pag inabot yung IPDM, kailangan buksan nyo. Airbag module, BCM, lahat ng mga module, steering steering module, yan. Dapat malinisan muna natin bago tayo mag-attempt ng starting. Basta make sure lahat ng inabot na wiring, kailangan linisan nyo para hindi magkaroon ng short circuit. Kasi nga ho, kung papaandarin nyo lang yung sasakyan mga ka-team, madali lang po. Pwede nyo pasukahin mo muna. Huwag yung ano ha, kasi once na nakapasok yung tubig dyan sa loob ng intake natin at in-start nyo, possible ano nangyayari, Chief?
Pwedeng ano yan, mabasag yung block, bumaluktot yung piston ng yung pinaka piston na rod ng ano ng piston, yung pinaka rod niya.
Ayan, ayan. Kasi meron kaming ginawa niyan mga ka-team dati. Yung nakaraang baha dati, ang ginawa namin is, kaya lang kasi yon natanggal yung battery, positive, negative. Tapos nilinis namin lahat ng socket, module, and then syempre yung nalinis na namin, nanigurado ho kami. Tinanggal namin yung spark plug, tapos nag-ano kami, nag-crank ho kami. Syempre tanggalin nyo rin yung socket ng ano, injector, sumusuka po ng tubig. Ibig sabihin no, may nakalusot na tubig doon mismo. Kaya mas maganda, mainam na pasukahin nyo muna bago nyo i-start. Di ba?
Opo, tama.
Yan, tapos yung mga sensor nyo, linisan yung mga gulong kasi may mga ABS sensor po yan. Ngayon, mas mainam, mas malinisan. Lahat ng sakit, linisan, lahat ng sensor, linisan, lahat ng mga inabot ng tubig. Kasi nga ho, pag hindi nyo nalinisan yan, dyan ho ang pinakamasakit na mangyayari. Yung magkakaroon kayo ng fault code, magkakaroon kayo ng mga check engine, saka kung mabaha naman ho yan, dapat mas maagapan po. Dahil kasi nga ho, pag hindi naagapan, ano nangyayari sa mga wiring, Chief?
Magkakaroon ng umido, magkakaroon ng mga loose communication. So malaki-laking trabaho, mas tatagal ang trabaho kasi maraming electrical lang nadamay. Kumbaga maglo-loose communication sa mga dapat niyang patunguhan.
Kasi yung mga pin natin sa mga socket, sa male and female natin, may mga pin yan eh. Pagka nababadan po ng tubig yan, automatic po ang mangyayari dyan, kinakalawang. Yan, start yan. Kaya kung hanggat maaari, lumubog ngayon, paasikaso nyo na po kagad sa mga mekaniko, mga trusted mechanic nyo para hindi masakit po sa ulo. Kasi mahirap yan. Habang tumatagal po yan at inabot po ng tubig, yung mga pin po niyang kinakalawang napuputol. Kaya mas lalong nahihirapan yung mekaniko kung paano nila itetrace yung mga check engine nila.
Engine, mga module, masisira po yan pag mas matagal na babad, masisira po yung mga module diyan kasi mag-aangatan po yung pinakaano ng board niyan, yung pinaka-linya, mag-aangatan po.
Yan. Ayan, halimbawa ho, yung IPDM natin. Pakita mo yung IPDM natin.
Yan, halimbawa ho itong IPDM na yan mga ka-team, mapapansin nyo ito kasi kalas na to eh. Ito yung mga connection sa IPDM. Yan, pag nababad po yan mga ka-team ng tubig, mapapansin nyo po, kakalawangin po yan. Pag nakalawang yan, tumagal ng tumagal, mapuputol po yan, mahihirapan tayo. O mahihirapan si mekaniko mag-trace. Ngayon, magpapalit tayo ng module. Magkano ba yung mga module na ganun to? Siyempre, oh, mahal po. Kaya mas maganda oh, kung mabaha ho tayo, is mas mainam po na maagapan po pagkatapos ng baha. And then, wag nyo muna i-attempt na mapa-start yung sasakyan. Kasi nga ho, may mga sakit po yan na nagkakaroon ng corroded, na naglo-lost communication. Kaya mangyayari ho, mahihirapan si mekaniko, mas lalaki gastos nyo. Siyempre, nabaha na ho tayo, gagastos pa ho tayo ng mahal. Kaya mas mainam ho. Kaya namin sineshare to. Bakit natin sineshare, Chief?
Sinishare na namin yan yung tips niyan kasi para medyo makaiwas din sa gastusin yung mga car owner para mas ma-prevent nila yung mas malaking damage sa sasakyan.
Yun. Okay mga ka-team, at maraming maraming salamat. At gumawa kami ng gantong video para maturuan namin kayo, mag-guide namin kayo kung ano yung mga dapat nyong gawin. At sana po suportahan nyo po ang aming YouTube channel. O Chief, ano sasabihin mo?
Sana po suportahan nyo ang YouTube channel ng Team Danho Zee. Kung may katanungan po kayo, pwede mo po kayo mag-leave ng comment para masagot po natin. Gagawan po namin ng content para mapanood po ninyo yung tamang proseso.
Okay, maraming maraming salamat. Team Danho Zee Auto Repair Shop, handang magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.